Hello, magandang umaga ulit mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, good morning. Mega love shoutout sa inyong lahat. At ito, mga lalabs, mga vayots, may buwelta si Congressman Rodante Marcoleta kay Congressman Bukbukin yung mukha, bako-bako na si Joey Salceda patungkol dito sa nais niyang bigyan, no? Nagpasa siya ng bill na nais niyang bigyan ng 30, 25 years franchise ang ABS-CBN. Tawag dito. Napag-alaman ngayon pala mga lalabs, mga vayots, na 51% ngayon ng ABS-CBN ay si Martin Romualdez ang may-ari. <laughs> Yung teleradyo, di ba? Siya na may-ari nung nabili niya. At bibilisan daw ito mga lalabs, mga bayots, ha, dahil gagamitin ngayon ang ABS-CBN na to sa eleksyon, sa kampanya ngayong 2025 na to sa May. At of course, gagamitin din ang ABS-CBN kapag mabili na yan ni Martin Romualdez ng tuluyan or mabigyan na ni Martin Romualdez ng prangkisa ang ABS-CBN, eh, alam naman natin kung ano ang karakas ng ABS-CBN, no? So ngayon, may buwelta dito si tawag dito, Congressman Marcoleta dito sa sinungaling na dilawang mukhang kasing bako-bako ng kalsada nila doon sa Bicol ang kanyang mukha, itong si Joey Salceda na kongresista, eh, party list. At tinawag pa ni Congressman Rodante Marcoleta si Joey Salceda na sinungaling, na which is totoo na sinungaling si Salceda na walang nilabag na batas ang ABS-CBN na hanggang ngayon di nga sila nagbabayad ng kanilang mga atraso sa kanilang mga trabahante, no? Hindi lang trabahante, pati tax. Number one tax evader tong putang inang ABS-CBN na to. Tapos ngayon bibigyan ng tawag dito, prangkisa. Aba naman.
Kanyang
Ito na.
Bill, Kong, granting the ABS-CBN Corporation, formerly ABS-CBN Broadcasting Corporation, a franchise to construct, install, operate, and maintain television and radio broadcasting stations in the Philippines and for other purposes. Kong, ito ay
Kung kaya mo ng titulo, basahin mo yung, maano lang naman ata, nakita ko lang, maikli lang yung explanatory note niya eh.
Nakita ngayon.
Oo.
Isa-isahin natin.
Una,
Tayo ka ngayon.
First paragraph.
Opo, medyo malayo-layo ng konti, pero yan, nakikita naman, nakikita ba, ikaw ba, Nelson, nakikita Ay, sige, sige,
Eto, sige, basa.
Nelson na lang, ha?
ikaw na, oh. Medyo malayo yung aking
Oo.
The Securities and Exchange Commission, SEC, and the Bureau of Internal Revenue, BIR, during House deliberations on the ABS-CBN franchise in the previous Congress, certified that the franchise grantee Did not violate ownership restrictions
Did not violate, ha? Oo.
and did not have pending tax liabilities.
Mali yan.
Nako.
Kasi babanggay niya dapat yung kabuuan ng records ng 18 Congress.
<chuckles> Tama.
Meron ngang nag-appear sa kanila dyan sa Securities and Exchange Commission tsaka yung BIR. Ngunit nung isa-isahin na namin, hindi naman naging blanket authority na wala silang liabilities. Ang totoo niyan, nung ilabas na natin yung kanilang mga eskema na ginamit, para sa ganun maitago nila yung tunay na halaga ng buwis na dapat ibayad sa ating pamahalaan. Sapagkat gumamit sila ng tax shield eh. Naalala mo yung Big Dipper
Yes po.
Oo.
na kanilang ginamit para sa ganun ay maitago nila yung karampatang buwis na dapat ibayad nila sa pamahalaan.
Sa mga EPSA, no?
Hindi naman nila nasagot yun eh.
Correct.
Ang laki nun ha, yung Big Dipper ginamit nila, unang-una ay niregister pa nila sa PEZA eh.
Opo.
Sapagkat sa PEZA kasi, yung unang 6 na taon mo, wala kang bayad sa tax.
Nako.
Tax holiday ka.
Oo, bali, ang babayar, at pagkatapos ng 6 na taon, ang babayaran mo lang is so much percent dun sa gross niya eh.
Opo.
Parang 6% lang.
Oho.
Hindi kagaya ng isang normal na korporasyon. Kapag nagbayad ka ng corporate income tax, 30% talaga yan. Sa mga tuwid, sa dami ng
So ito sasabihin ni Salceda na walang nilabag na batas itong putang inang ABS-CBN na to. Ang dami nga eh. 13 araw to consecutive na pinanood ko na kahit tag 10 oras to pinapakinggan, masakit at tenga ko dito dati sa kaka-headset habang nagtatrabaho. Eh talagang tax evader. Ayaw magbayad ng buwis ng <chuckles> number 1 yan itong ABS-CBN. At saka yung huli, patapos na yung ano nun eh, kanilang hearing dyan sa Congress na kung Marcoleta, yung lupa na kinatitirikan ng ABS-CBN na yan, hindi sa kanila.
Unang-una, hindi man sila karapat dapat na marehistro doon sapagkat hindi naman exporter yung ano na yun eh. Yung Big Dipper na yun. Maraming komplikasyon ito. At hindi siya nag-export. Ang ginagawa niya, nagdi-digitalize lamang siya ng content para mapanood sa Netflix at iba pang mga plataforma o platform sa iba't ibang mga kaparaanan.
Binigyan din niyo po sa hearing yan ko, ha? Natatandaan ko yan.
Hindi nila nasagot yan.
Opo.
Sa mga tweet, ginamit nilang
Opo.
Yun.
parang tax evasion mechanism, strategy.
Opo.
At kung susumahin mo nga, bilyon ang dapat na ibinayad nila.
Oho.
Napatunayan namin lahat ito. Pagkatapos sinasabi nitong Securities and Exchange Commission na wala namang problema sa ano yan, sa citizenship.
Opo. Did not violate ownership restrictions, Kong.
Meron.
Yun daw ang sabi.
Bakit? Hindi naman siya nung puntahan namin sa securities, nung ipa-explica namin sa kanila, nung pagtatanungin na namin sila sa Yung tinatawag na Philippine Depositary Receipts.
Oh. Oho.
Na napalitaw ko doon na mali.
PDR.
Itinago nila talaga. Sabi nila kasi ang bumoboto ay yung ABS-CBN Mother Company. Itinago nila yon. At nung sabihin ko sa kanila, alam mo ka ako, yung control hindi lamang sa pagboto. Miski yung hindi pagboto, control pa rin yan. Walang mga isip-isip, 34 na truck na abogado ang abogado nila ron.
Tama po. Oo.
Ito ay pinag-usapan ito halos isang buwan yata ang pinagtalunan. Pagkatapos sa magitan ng isang maiksing pagpapaliwanag ni Congressman Joey Salceda, sasabihin niya na walang nilabag.
Talo pa rin. Kahit
Napakababaw na pangangatwiran naman ito.
Eh, bayad yan eh.
Sana imbitahan mo si Joey Salceda tumupo siya dito sa tabi ko.
Ah, ganun po.
Para sa ganun ay mapag-usapan natin mabuti. Hindi biro-biro ito.
Hindi yan niya gagawin.
Huwag niya sasabihin na walang paglabag ang ABS-CBN.
Oho.
Yun lamang lupa na kinatatayuan nila ngayon.
Ayun.
Ako, isa pa po yan. Oo.
Eh, hindi nga naungkat na yun sapagkat ay, wala, nagsara na ang Kongreso noon eh.
Oho.
Kung may panahon lamang ako noon.
Oho.
Eh talagang pati yung National Housing Authority, hinahanap ko yung titulo niyan eh. Paano magkakaroon ka ako ng ano yan? Paano makapagtatayo sila ng opisina dyan, ng headquarters?
Oho. Doon sa main office na lang ngayon.
Yung lugar na yan ay pag-aari nung tinatawag na ng Philippine Home Housing Corporation, PHHC.
Ayun.
Ito yung forerunner ng National Housing Authority. Yan ay subdivision. Ang may-ari niyan, PHHC.
Opo.
Paano ngayon mabibili nila?
Oho.
Ngayon, ang gusto kong itanong sa may-ari ng ABS-CBN, mabuti na lang. Eh, sabi ko nga sa'yo, bias na ako eh.
Oo, di oh.
Nakikita mo eh, sumusulok na naman ang dugo ko eh.
Hindi po
Eh, kinalkal mo yung masakit sa akin eh. Pagka ganyan eh, talagang makikipagsuntukan ako dyan eh.
Aha. Tuloy niyo, Kong.
Isip-isipin mo ha, hanapin mo yung deed of sale.
Oh, wala may pakita.
Ayaw nilang ipakita. Yung bang deed of sale, hindi mo gagamitin pagkatapos para mai-transfer sa'yo ang ano, ang pangalan mula doon sa naunang may-ari para mai-transfer mo sa sarili mo, hindi mo kakailanganin yung deed of sale.
Siyempre, gamitin.
Kailangan yun.
O ba tayo nilang iniilitaw ang deed of sale?
Maliban na kung ikaw original na may-ari nun. Oh.
Hindi, ang tanong ko, ba't ayaw nilang ilitaw? Dahil merong problema yung deed of sale.
Mayroong problema at ini-squat ng ABS-CBN yung lupa na kinatitirikan ng kanilang building, na malaking building ng Abayas. <laughs>
Yung kaya ayaw nilang ilitaw.
Oo.
So hindi lang tax evader, lumalabag pa sa batas, lalo na sa labor law, ang ABS-CBN is squatter pa, nang i-squat pa ng lupa. So paano masabing walang nilabag?
Yung pala sasabihin ko na.
Opo.
Yung may-ari nun, PHHC.
Opo.
Okay?
Gobyerno.
Korporasyon yun. Dapat meron silang resolution na binebenta nila sa ABS-CBN, doon sa Lopez, yung naunang Lopez.
Opo.
Ang pumirma lang yung presidente.
Ayun.
Ng Oho.
Walang board.
Oo, resolution.
Invalid yun.
Kung questioning ko yun eh.
Patay.
Pinunta ko nga yung mga tinatago nila yung mga titulo. Pagka ako pupunta, nagsisipagtago lahat ang mga usap ko.
Agoy.
Hanggang ngayon.
Nako.
Pagkatapos sasabihin niya na walang paglabag.
Oh, yun daw po sinasabi ng SEC tsaka ng BIR.
Bakit? Ang magpapatunay ba sa, o paano yung issue ng national, yung citizenship ni Gabby Lopez?
Naman.
Oh, Amerikano si Gabby Lopez, pinatunayan niya mismo yon.
Oho.
Ang pinangangatwiranan niya lang, oo, Amerikano ako, pero Pilipino ako.
Yun yung isa sa mga rason, mga lalabs, mga bayots, kung bakit hindi nabigyan ng 25 franchise or bakit hindi na-renew ng ABS-CBN ang kanilang prangkisa noong during Duterte's term. Kasi nga, ayaw i-renounce ni Gabby Lopez ang kanyang pagiging Amerikano. Mas importante yun kaysa sa Philippine passport. O, di ba?
Namin, hindi 11,000.
Oo.
Kulang-kulang sa 3,000.
Ayun.
Bakit kamo? Yung iba were considered project workers, contract workers, mga ganyan. Ayaw nga nilang i-regularize eh.
Opo.
Napatunayan ko pa noon na sa dami ng kanilang tinanggal at dinemanda sila, umabot na sa Korte Suprema hanggang ngayon
Mga cameraman.
Opo.
na nagkaroon na ng ruling ang Korte Suprema, final and executory, ibinalik na sa NLRC for computation na lang. Hanggang ngayon, tinutulungan ko pa rin yung mga
Hindi pa ata nababayaran ko, ha, hanggang ngayon.
meron nang nabayaran, pero
Oh, see?
Oh.
hanggat maaari, talagang
Pinadadaan sa butas ng karayom.
binabarat lahat.
Opo.
Hanggang sa meron nang namatay na claimant eh.
Nako.
Ah, ganun ba?
Meron nagkakasakit sa umabot na ng 15 hanggang 20 taon yung
Kasama nila journal yun.
Tagal na pala.
apela nila na ginawa doon.
Oo.
Yan ba yung ano? Yan ba yung network na kung magsasalita eh? Kapamilya po namin lahat ito. Hindi totoo yan.
Oo.
<laughs>
Ang magsasabi niyan, yung ngayon na nagsasabi hanggang ngayon, nasa NLRC na pinaglululoko sila ng National Labor Relations Commission. Ilang beses na rin akong nag-appear sa kanila, pinatawag ko sila 3 beses na.
Yun.
Opo.
Hanggang ngayon, hindi ngayon maiwasto-wasto.
Oo nga, iba dyan, mga cameraman pa. Kung ano, oo.
Oo, yung iba dyan, parehong humahawak ng camera. Sa kanya, sinungaling ka, Joey, sasabihin ko sa'yo.
Si Joey Salceda.
Hindi mo man lang tinignan ang records ng ano eh, ng
Oo.
Ayun.
House. Tingnan mo yung record ng 18 Congress. Kinuwenta ko pa nga lahat ng violation niyan eh, kung pag-uusapan, inisa-isa ko. Sapagkat doon sa ating Public Service Act, ang isang utility na nagkaroon ng paglabag, merong penalty na 200 pesos per day per violation.
Opo.
Ayun.
Ah, ganun ba pala, oh, 200 pesos per day.
Kinuwenta ko eh.
Opo, ilang taon na ho nakalipas.
O, halimbawa, ito halimbawa lang, isa sa mga violation niya,
Oo. <clears throat>
In-encrypt niya yung mga programa nila. Ibig sabihin, sinusi. Alalahanin ninyo yung kanyang, may oras pa ba tayo? Baka mahaba tayo eh.
Ah, Nakalak po naman yung mga.
Lahat ng mga bahagi nito na isa lang ang channel nila. Lahat ng kanilang mga program kinonvert nila into channel. Yung isang channel naging 11 channel.
Nako.
Yan ang kagagawan ng isang channel na buong akala nila makapangyarihan sila.
Oo.
Na ang entitlement nila ay talagang kahit na batas lalabagin. Kami ang batas. Yan ang style nila eh.
Ayun.
Binilang ko ngayon lahat ng kanilang violation at minultiply ko sa 200 pesos per day per violation.
Magkano?
Alam mo kung magkano nakwento ko? 1.6 trillion pesos.
Nako.
Wow, laking pera.
Oo.
Oo.
Kung sasabihin ni Joey Salceda na kumakandidato ng gobernador ng Albay, sana naririnig po ninyo sa mga mamamayan ng Albay.
Oo. Nako. Oo.
<laughs>
Oh, hanggang doon na lang. Bahala na po kayo.
<laughs> Huwag iboto <laughs> si Salceda na tatakbong gobernador. Kasi kung yung lugar nga ninyo doon, kalsada ninyo bako-bako, eh mukha nga <laughs> ni Salceda bako-bako eh, <laughs> hindi maayos. Lugar nyo pa kaya? Ayun. Ito, may buwelta, sinungaling. At 1.6 trillion. Sabihin mo, Salceda, sa ABS-CBN, bayaran lahat ng kanilang mga atraso sa gobyerno at sa kanilang mga manggagawa, saka sila bigyan ng prangkisa. O ito 1.6 trillion, bayaran muna ng ABS-CBN at saka sila mag-apply ng bagong prangkisa.